Lagyan natin ang sabaw. Yan gusto ng misis ko. Matabang. Lagyan natin tong itlog. Mm. Okay. Mm. Kung sarsyado kayo para may sarap, lagyan nyo ng konting tubig ng ano. Lagyan nyo siya ng konting ano, uh, yung cornstarch. Yan. Kasi yan, luto na yan. Okay. Yan lang. Luto na kasi yan. Ah, patayin natin yan. One minute lang. Okay guys, luto na ang ating sarsyadong maya-maya para sa aking asawang B. <laughs> B. Okay guys. Maraming salamat sa inyo. Please subscribe to my YouTube channel, Zaldy Jing BogaTV Vlogger. Pakipindot nyo na rin po ang notification para lagi kayong updated sa aking mga content na mga luto. Maraming salamat, maraming salamat sa inyo. Boto nyo kung sino gusto nyong boto. Huwag lang Duterte Group. Corrupt na yun, killer pa, wala yun. Dito tayo kay Bongbong Marcos. Maganda ang Pilipinas. Okay? Love you!